Makita sa inyo yung area Rizal.
Nililinisan kita eh. Gustong gusto naman.
Iwan ng punching bag.
5 hours ang biyahe namin.
Diyos ko. Ba't di siya umiiyak, no?
So, nakakaisang oras na ata kami.
Hindi, gusto rin niya.
So, meron pang 4 na oras. Kaya yan!
Pakasadista naman ito ni LiLi. Hmm? Hmm?
Tambingan. Tambingan.
Ay, sis.
Pinatay mo na.
Ano yung hinahanap nito? Baka yung police station nga.
Pinatay mo na ata.
Oo.
Hindi nagalaw eh, no?
Kasi sila yung nakakaalam ng ano eh, information kung
Hmm.
Yan na naman.
pwede ba o hindi.
Tayo na naman.
Wag na lang. Baka bawal eh.
<laughs>
Kasi sa Buscalan bawal.
<laughs> Sadista naman tong nanay na to.
Eh baka dito rin bawal. Biyahe nyo na. Kasunod na lang.
Pakasadista mo. Grabe kinikik mo.
Kailangan natin ano yung malibot eh.
Wala ba kuko yung paa niya?
<laughs> Meron. Wala siyang palag ba? Pag si LiLi mag-ano sa kanya, manggigil.
Sa baka na tayo. Ganda ng view dito, sayang. Sarap sana magpalipad ng drone. <laughs>
Uy!
Baka hindi natin alam kung ano meron dyan eh.
Ano yung ginagawa mo?
Baka mamaya may lalabas pag pinalipad natin.
Labas na yung dila, oh.
<laughs>
<coughs> Nakalabas na yung dila, oh.
Boom! Napay drone!
Hmm?
So, ingatan din natin paminsan-minsan. Tingnan natin kung ano yung surroundings. Hindi lang yung basta palipad tayo ng palipad.
Grabe ka naman, LiLi. Papatayin mo na ba? Ha? Hindi rin naman siya kumikilos.
Ang ganda ng daan, dumidilim ah. Parang ulan.
Lulu! Ayan na, lumakad na.
Huwag naman sana.
Epal, epal na naman.
Umuulan!
Ano ba?
Yan ang kalaban natin.
Ganyan siya pag may video.
Huwag sana tumuloy. Napakalawang beses na tumulan ah.
Nalapitan niya yung video.
Ito biyahe namin. Nung una, pumunta pa lang dito sa may Pampanga. Ngayon, dito naman. Yoko po.
Pinugbog ka na? Ha?
Nasundan niya yung liwanag.
Silong, silong!
Hmm?
Silong!
Nilalaro niya yung paa mo. Naamoy niya yung paa mo.
Nawala! Silong muna. Nagugutom na ako. Oo.
Ano meron dyan?
Silong muna tayo, silong. Baka lumakas pag diniretso natin eh.
Ha?
Mahirap na.
Ayan naman, oh.
Siya rin mag-ano din sa nanay niya eh.
Ang sarap!
Nilalaro niya. Oh, yung kamay niya, be, oh. Oh, nakikita mo yung kamay niya dito.
Medyo masama yung pakiramdam ko.
Naabot niya.
Sakit ang lalamunan ko tapos inuubo ko, kasamang sipon.
Lulu!
Kaya sa biyahe namin kagabi. Lamig.
Lulu?
Baho daw paa mo. <laughs>
Be. Ano?
May konting problema tayo, may aberya. Tingnan nyo, nawala yung pinakatornilyo nito. Kaya nakakonekta siya sa shock. Kailangan humanap tayo ng paggawaan ng motor para mapagawa yan. Delikado. Kaya sabi ko parang may mga tumutunog talaga eh.
Ilapag mo lang kasi, ganyan mo lang. Oh.
Saan?
Sana meron tayong madaanan.
Ganyan, sa lapag.
Tara.
Wala makikita siya.
Delikado. Nakakonekta sa shock.
Yan.
Puta, sas, oh, cover nga yan eh. Ugag yun eh.
Layo pa naman ang babiyahihin natin.
Umuwi na. Umuwi na.
Ito ko lang.
Sana merong shop dito, di ba? Layo pa namin sa Kabiasnan eh.
Ah!
Speaking of shop,
Sok, sok, sok. <laughs>
Umatras, umatras.
wala kaya dito?
Ay, ay, tumakbo, tumakbo.
Dahan-dahan na lang. Siguro, ayun yung ano, dahilan ng pagkasemplang ko. Nung nasemplang ako, tatagal yung pinakatornilyo niya. Kasama talaga sa biyahe.
Ito ba yan? Ba yan? Hindi.
Ang magaling lang, kami yung biyahero na walang dalang gamit. <laughs> Walang tools. Walang tools.
Yan naman.
Hirap nito. Dahan-dahan lang tayo.
Ano?
Baka mamaya biglang matuluyan eh.
Buko.
Ang layo pa namin. Buti napansin agad ni kuya nung ano, nung pagsakay ko.
Oh, uwi na, uwi na, uwi na. <laughs>
Ay, nako.
Palos na rin siya, palos na rin siya.
Dahan-dahan lang, baby.
<laughs> Palos na rin siya.
Ang bigat pa naman ng ano ko, box ko sa likod.
Hindi siya nakikita dyan, ang dilim.
Doon lahat yung bigat eh. Hindi ko ba napansin kahapon yun?
<laughs>
Pakatanga naman, no? May nararamdaman na ako tumutunog talaga eh. Sino naman kasi magtatayo ng talyer dito?
Ay, sus, laro mo nanay.
Napakaliblib eh. Talyer, no? Para mapagawa ko na to.
Iatras mo nga yung pan.
Pahanap muna kami ng ano,
Ha?
Iatras mo.
mahiraman ng ano, martilyo para maipasok kahit papaano.
Eh, puta, ano tingnan mo ginagawa?
Hanap tayo ng ano, kahit yung mahiraman lang ng tornilyo para maipasok lang siya kasi mas
Kawawa.
<laughs> Uwi na lang siya.
problema kung lalaglag.
Ay.
Sure?
Ah, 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 ah.
Ng shop? Oo, nakalitaw na kasi.
Ay, sus, kawawa naman yung isa dito.
Eh, kung lumubak-lubak.
Kawawa naman. Ayan o. Be, umuwi na, be.
Tara.
<laughs>
Ito ka lang. Huwag pa. Ayun o, tatay.
Bagay. Wag lang talaga yung sobrang, ano, lubak. Kasi pag may lubak, umaangat, lumuluwag lalo.
Ay, sus, ka lang, tatay niya. <laughs> Hindi na tatay yan.
Kaya dahan-dahan na lang.
Layas yan eh, layas. Isa pa tong tututok na.
Ang liblib eh, no? Pero tayo nakita. Boss, ano? Meron ba kayong tornilyo dyan? Ay, paano ba yung parada ko? Okay lang ba to? Eto, boss. Ah, aray ko. Lumuwag eh.
Bilis na umuwi.
Oo, baka ma... Dali lang.
<laughs> Parang umuwi talaga.
Bilis na umuwi sa tulugan niya eh. Adik na adik siya sa tulugan niya.
Kailangan maipasok lang siya.
Hmm? Makulit oh, makulit na maliit.
Ay, mabigat.
Makulit na lulu.
Palalay nga ako, bossing. 1, 2. Ah! Eto, oh.
Ah!
Natanggal. Kailangan ipasok lang, tsaka kung meron ko yung tornilyo.
Tang, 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 tang.
Oo. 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 Ha? 12 ata. <laughs> Oh. Big Auto and Motorcycle Park. Ah, swerte natin!
Sita.
Last tayo, eh, meron dito sa ano, di ba? <laughs> Talaga kasama yan sa travel eh. Papacheck na natin iba, baka maluwag din.
Yung isang inggitera oh.
Oh, may aerox din pala dito eh. Sakto.
Okay. Daddy, akap daddy.
Oo, paano kaya yan?
<laughs> Ano kasi ilaglag din ito eh.
Dito, kuya, para.
Lalaglag na eh.
<laughs>
Ano kasi tayo? Laglag daddy.
Tortillo kaya?
<laughs> Bigat kasi ng ulo mo eh.
Ayan mo, uuwi na naman yan siya.
Point? <laughs> Hindi na.
Ayan mo, be, uwi na naman siya.
Hindi na.
Ang bilis oh, ang bilis oh, ang bilis oh. Uwi na siya sa tulugan niya. Uwi na siya oh.
Hindi na, hinuli, hinuli.
Neng. <laughs>
Nadali, galing. Ano pangalan mo? Hmm? Ano pangalan mo? Ha? Johnny. Johnny? Johnny, Johnny? Si Johnny pala yung ating savior ngayong tanghali na to.
Saan na? Labas ulit.
Labas ulit.
Pakihigpit na rin yung kabila.
Tapos yung kamay niya nakaangat pa, be. Bebelo siya, be. Ah, sus, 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 wag tayo.
Lamig ba? Saan? Saan galing ba yung tubig dyan?
Wala, nagtago na siya, LiLi. Wala na, umuwi na sa tulugan.
Oo, ano?
Naglalaro sila, gagi.
Ay, patay na pala sa kuryente. <laughs> Ano? Galing, no?
Yan, naglalaro.
Ganito para hindi sila
Dito ka.
Oo.
nang problema sa tubig dito dahil dyan. Galing sa mga bukal yan eh.
Hmm?
Lamig, sarap maligo. Hubad-hubad ka dun, oh. <laughs> Yeah. Check natin. Parang puro bata silang gumagawa.
Hmm?
Laking bagay talaga pag yung ano, may mga talyer dito sa kahit medyo libre.
Mm-hmm. Bakit?
Para sa katulad nito, pag may mga ibang nagkaroon ng problema,
Saan na siya?
Ay, dinidilaan na naman, pinapaihi na naman.
Pinaihi na. May bayag ka, Tintin.
Wala nang problema, may